Huminto ka na ba para isipin ang tunay na lugar ng Diyos sa iyong buhay? Siya ba ay tunay na nasa gitna, o sa huli ay iniiwan natin siya bilang bahagi lamang ng ating gawain? Sa madaling araw, ipinaalala sa atin ang lahat ng dapat nating lutasin. Mga pangako, problema, pangarap, takot, ngunit gaano kadalas natin naalala na isuko muna ang araw sa nagbigay sa atin ng buhay? Bakit natin inuuna ang napakaraming bagay at nakakalimutang unahin ang isa na kayang baguhin ang lahat? Nabubuhay tayo sa mga panahong tila nangingibabaw ang pagmamadali sa bawat desisyon. Bumangon kami sa kama na nag-alala tungkol sa orasan, sa mga bayarin, at kung ano ang kailangan naming patunayan sa iba. At, halos hindi namamalayan, ang Diyos ay patuloy na itinutulak sa isang tabi, pagkatapos ng kape, pagkatapos ng mga gawain, pagkatapos ng pagkapagod. Ngunit habang mas matagal natin ipagpaliban ang kanyang presensya, mas nararamdaman natin ang bigat ng araw at mas nararanasan natin ang liwanag na iniaalok niya sa umaga. Marahil ay iniisip mo na wala kang oras, na ang buhay ay masyadong abala, o naiintindihan ng Diyos ang iyong pagkahapo. At sa katunayan, ginagawa niya. Ngunit hinahangad din niya ang isang bagay na napakasimple, isang pusong handang unahin siya. Hindi dahil kailangan niya ito, kundi dahil kailangan natin ito. Ito ay kapag sumuko tayo sa araw bago ang lahat ng bagay na nakakahanap tayo ng lakas upang harapin ang anumang dumating. Isipin na sinimulan ang bawat umaga sa pagsasabing, "Panginoon, lahat ng ako at lahat ng mayroon ako ay nasa iyong mga kamay." Sa sandaling iyon may nagbabago sa loob natin. Ang mga problema ay hindi nawawala, ngunit nawawala ang ilang kapangyarihan sa ating mga iniisip. Ang mga pagkabalisa ay hindi nawawala, ngunit sila ay nababawasan ng tiwala na lumalabas. At, unti-unti, nauunawaan natin na ang tunay na pagpapala ay nakasalalay, hindi lamang sa ating hinihiling, kundi sa kapayapaang nadarama natin kapag naalala natin na binabantayan tayo ng Diyos. Gaano kadalas tayo naghihintay na makita ang isang himala na nangyayari sa labas, ngunit nakakalimutan na ang pinakadakilang himala ay nagsisimula sa loob. Ito ay kapag inuuna natin ang Diyos na Siya ay nagsimulang muling itayo ang mga sirang lugar, magdala ng liwanag kung saan may kadiliman, at mag-renew ng mga pangarap na tila imposible. Ang isang himala ay hindi lamang kung ano ang maaari nating hawakan, kundi pati na rin ang ating nararamdaman. Bagong lakas ng loob, isang muling pagsilang na pag-asa, isang pananampalataya na lumalakas kahit walang paliwanag. Maaring nahaharap ka sa isang mahirap na araw ngayon, puno ng kawalan ng katiyakan. Ngunit sa halip na magtanong, "Bakit ito nangyayari?" Paano kung magtanong, "Diyos, paano kita ilalagay higit sa lahat ngayon?" Binabago din ng pinag-usapang pagbabagong ito ang ating mga puso. Mula sa pagiging isang nagtatanong lamang tayo ay nagtitiwala. Mula sa isang nagrereklamo lamang sa isang taong nagpapasalamat. At iyon ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng mga salita ng pananampalataya araw-araw. I-like ang video na ito, ibahagi ito sa sinumang nangangailangan ng paalala na ito, at sabihin sa amin sa mga komento, aling bahagi ng iyong buhay ang gusto mong isuko muna sa Diyos ngayon. Simulan natin ang araw na kasama siya sa gitna ng lahat. Napansin mo na ba na sa pamamagitan ng maliliit na pagpili ay ipinapakita natin kung sino ang mauuna sa ating mga puso? Minsan iniisip natin na ang pag-uuna sa Diyos ay nangangahulugan lamang ng malalaking sandali, isang malaking desisyon, isang sandali ng pagbabago ng buhay, isang pangako na ginawa sa isang sandali ng damdamin. Ngunit sa katotohanan, ito ay nagsisimula sa simple, ang unang panalangin ng araw, ang unang pag-iisip ng pasasalamat, ang pagpili na magtiwala kahit hindi natin naiintindihan. Madaling sabihin na ang Diyos ay higit sa lahat kapag maayos ang lahat. Ang mahirap ay panatilihin ang pagpipiliang iyon kapag ang landas ay madilim, kapag ang mga pinto ay hindi nagbubukas, at kapag tila siya ay tahimik. Sa mga sandaling ito nasusubok at lumalakas din ang ating pananampalataya. Dahil ang pag-una sa Diyos ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng mabilis na mga kasagutan, ngunit pagtitiwala sa Kanyang tiyempo kahit walang nangyayari. Marahil ay matagal mo nang ipinagdasal ang isang bagay at pakiramdam mo ay walang nagbago. At maaring bumangon ang tanong na iyan, nakikinig ba ang Diyos sa akin? Ang totoo, lagi siyang nakikinig, ngunit nakikita rin niya ang isang bagay na hindi natin nakikita, ang ating mga puso. Minsan inaasahan niya na matuto tayong umasa ng higit sa Kanya kaysa sa resulta ng panalangin. Dahil hindi lamang nais ng Diyos na magbigay ng mabubuting bagay, gusto niyang turuan tayong maging mas mabuting tao, mas matiyaga, mas mapagpasalamat, mas malakas. Ilang beses na ang pinakadakilang himala ay hindi isang pagbabago sa mga pangyayari, ngunit isang pagbabago sa loob ng ating sarili. Isang kapayapaang dumarating ng walang paliwanag, isang lakas upang magpatuloy, isang pag-asa na hindi namamatay kahit na tila nawala ang lahat. Ang mga panloob na himalang ito ay walang mga larawang ipopost, ngunit ito ay tunay na mga palatandaan na ang Diyos ay kumikilos. At nagsisimula silang mamulaklak kapag inuuna natin siya. Maaring ito ay tila magkasalungat, ngunit kapag inilagay natin ang Diyos sa itaas, kahit na ang mga pagpapalang hinihiling natin, nagsisimula tayong tumanggap ng higit pa sa ating inaakala. Hindi dahil karapat-dapat tayo, kundi dahil alam niya na handa ang ating mga puso na tanggapin na sa Kanya nagmumula ang lahat. At kapag dumating ang tagumpay, hindi natin sasabihing ginawa ko na, ngunit ginawa ito ng Diyos. Ito ang kagandahan ng pag-una sa Diyos, hindi niya gustong kunin ang anuman sa atin, bagkus ay bigyan tayo ng higit na mas dakila. Nais niyang maranasan natin ang kagalakan na hindi nakasalalay sa mga pangyayari, ang pag-asa na hindi namamatay, at ang pag-ibig na nananatili kahit na nagbabago ang mundo. At, unti-unti, naiintindihan natin na hindi natin kailangang kontrolin ang lahat, dahil ang tunay na mahalaga ay nasa kanyang mga kamay. Kung ang salitang ito ay nagsalita sa iyo, mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga pagmumuni-muni na magpapatibay sa iyong pananampalataya. I-like ang video na ito, ibahagi ito sa sinumang nangangailangan ng paalala ngayon, at sabihin sa amin sa mga komento kung anong simpleng desisyon ang gusto mong gawin ngayon para ilagay ang Diyos sa gitna. Sama-sama tayong magpatuloy sa paglalakbay na ito ng pagtitiwala at pagsuko. Naisip mo na ba kung ano ang pakiramdam ng gumising araw-araw na may mapayapang puso, kahit na alam mo na hindi lahat ay nalutas? Ang kapayapaang ito ay hindi ipinanganak kapag nasa atin ang lahat ng sagot, ngunit kapag isinuko natin ang kontrol sa Diyos. Ang pag-una sa Kanya ay hindi paglimot sa ating mga responsibilidad o pagwawalang bahala sa ating mga problema. Ito ay pag-alala na hindi tayo humaharap sa anumang bagay na nag-iisa. Ito ay pinipili na simulan ang bawat umaga na nagsasabing, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo ng higit pa kaysa sa aking sarili." At kapag lumago ang tiwala na ito, may nagbabago kahit na sa paraan ng pagtingin natin sa mga paghihirap. Nagsisimula tayong makita ang mga hadlang hindi lamang bilang mga parusa o pagkaantala, ngunit bilang mga pagkakataon upang makitang gumagana ang Diyos. Bawat hamon ay maaring maging patotoo, bawat luha ay magdidilig ng mga binhi ng pananampalataya, at maging ang pananahimik ng Diyos ay maaring maging paraan para ituro niya sa atin ang isang bagay na hindi natin matututuhan. Ilang beses na ang pinakadakilang regalo ng Diyos ay hindi ang hiniling natin, ngunit ang alam niya na talagang kailangan natin. Marahil ay hindi siya sumagot ng eksakto tulad ng inaasahan natin, ngunit binigyan niya tayo ng lakas ng loob na magtiis, ng karunungan na pumili ng mas mabuti, at mas sensitibong puso na makapansin ng maliliit na himala na hindi napapansin noon. At ito ay nangyayari lamang kapag binitawan natin ang kontrol at hayaan siyang mauna. Sa puntong ito natutuklasan natin na ang paglalagay sa Diyos ng higit sa lahat ay hindi magpapawala sa atin ng anumang halaga. Sa kabaliktaran, ginagawa nitong mas makabuluhan ang lahat. Ang trabaho ay hindi na isang obligasyon lamang at nagiging isang misyon. Ang pamilya ay hindi na lamang pagiging companionship at nagiging isang pagpapala. Kahit na ang mga pakikibaka ay tumigil sa pagiging sakit lamang at nagiging mga landas sa paglago. Dahil kapag nauna siya, kahit na ang tila ordinaryo ay nagiging pambihira. Marahil ngayon ay ang araw upang magpasya ng isang bagay na maaring magbago sa iyong buong buhay, upang simulan ang bawat umaga sa pamamagitan ng pag-alala kung sino ang tunay na kabilang sa trono ng iyong puso. Hindi para makakuha ng isang bagay mula sa Kanya, ngunit dahil ibinigay na niya sa atin ang pinakadakilang regalo, ang Kanyang presensya. At ang mga nag-una sa Diyos ay maaring humarap pa nga sa malalakas na hangin, ngunit hinding-hindi sila mababagsak, sapagkat sila ay may matatag na mga ugat sa bato na hindi matitinag. Naway ang pagninilay na ito ay magbigay ng inspirasyon sa iyo na gawin ang unang hakbang, isang taimtim na panalangin sa umaga, isang pag-iisip ng pasasalamat bago umalis sa bahay, isang kilos ng pagmamahal kahit na mahirap. Maaring mukhang maliit, ngunit nasa mga detalyeng ito na gumagawa ang Diyos ng mga dakilang gawa. At, unti-unti, malalaman mo na ang pinakadakilang himala ay hindi sa labas, kundi sa loob mo, isang pusong binago ng kanyang presensya. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng mga bagong panalangin at mga salita ng pananampalataya araw-araw. I-like ang video na ito, ibahagi ito sa sinumang nangangailangan ng pag-asang ito sa madaling araw, at sabihin sa amin sa mga komento kung aling pagpipilian ang gusto mong ibigay sa Diyos ngayon. Ilagay natin siya sa gitna at panoorin ang himala na nangyayari sa madaling araw.